Ayan, magandang hapon sa inyong lahat mga guys. Sana matuloy na ang ating hinahangad-hangad na laban. Sana patulan na ng ating uh, uh, magiting na boxer na si uh, Carl Jammes Martin na labanan niya si uh, Fillipus Nghitumbwa para malaman natin kung talagang pwede na siya para sa world title, world title, world champion. Para matisting yung kanyang uh, tibay at lakas. Dahil si, alam naman natin na si Fillipus Nghitumbwa ay hindi basta-basta ring boxer at saka isang matigas talagang boxer yun. Kaso hindi lang talaga siya umubra kay idol natin ng Casimero. Dahil ang uh, kaliwa ni Casimero ay uh, parang maso. Kaya pag tumama sa kalaban ay parang hinampas ng maso yung kanyang mukha. Kaya sana itong uh, ating uh, boxer na si Carl Jammes Martin na hinahamon siya ni uh, Nghitumbwa ay sana patulan na siya. Patulan niya na itong si Nghitumbwa para matisting naman yung kanyang uh, tibay at saka yung diskarte sa pakikipaglaban. Dahil kapag ka hindi niya ito linabanan, tapos ang lalabanan yung mga lalabanan niya yung mga boxer na mga hindi naman di kalibre, hindi di, di kalidad, wala, walang mangyayari pa rin. Dahil sabihin na natin kahit uh, number two sa number two to, number two sa W B O, pero wala siyang nakakalabang mga matitibay talaga na boxer. Pero pagka talagang uh, pinatulan niya to si uh, Nghitumbwa, kaya nga Nghitumbwa eh, dahil na tumumba siya kay uh, Casimero. <laughs> Kapag ka pinatulan niya to si Nghitumbwa, si Fillipus, at matalo niya to by knockout din, ay doon na natin talaga makikita na talagang pwede na siya panglaban. Dahil eh, sabi-sabi nga ay parang napipisil siya na isusunod siya na makakalaban ni uh, Naoya Inoue na ayaw lumabang kay Casimero dahil baka masira ang buhay niya. <laughs> Kaya uh, Martin, sana labanan mo na si uh, Nghitumbwa, si Fillipus, para matapos na mga aga-agam din ng inyong mga taga-suporta at tagahanga. Yan lang ang aking uh, masasabi. Thank you.